So kung meron kayo mga kapatid, ayan, mag-direct message kayo, still buying po tayo ng mga ganitong uri ng klase ng coins. At patuloy po nating binibili ito. Okay? So ayan mga kapatid, may dumating po sa ating parcel, dalawa po ito. Ito po yung mga silver coins na patuloy nating binibili. So samahan nyo ako mga kapatid para maipakita ko rin sa inyo mga kapatid kung ano po yung mga binibili natin. Ayan. From Cebu pa po ito mga kapatid at from Pasay. Ayan. So buksan na po natin mga kapatid para maipakita ko na po sa inyo kung ano po yung mga binibili nating mga silver coins. So ayan, galing ng JRS mga kapatid. So itong isa pala mga kapatid, galing Cavite po. Meron pa po tayong parating na hard to find. Ayan. Dami po kasing mga coins na naipadala sa atin nung mga nakaraan. So ayan mga kapatid, kitang-kita nyo naman, silyado po at papakita ko po sa inyo kung ano po yung mga klaseng barya na pwede pa natin bilhin sa ngayon. Kaya kung meron kayo nito, ayan, PM nyo lang ako sa ating Facebook page. So ang priority natin mga kapatid, yung mga nagda-direct PM, no, sa ating messenger, sa ating Facebook page. Ayan mga kapatid, mga silver coins po yan. Okay, so ayan, mga Morgan Dollar, 1910, 1910. Ayan, Morgan Dollar, napakaganda pa. At ito mga kapatid, yan, silver coins din po yan. So ito namang isa mga kapatid. <clears throat> So isusum ko yan mamaya para maipakita ko sa inyo ng malinaw. So ito mga kapatid, kadalasan ko pong nabibili ito dahil napakarami pa nito mga kapatid na nagkalat din sa ating mga bahay. Ayan, mga naitagong barya natin mga kapatid noon. So ito po yung mga 1945, 1944, pababa po yung taon. Ayan. So ipapakita ko po sa inyo ng malapitan to mga kapatid para maipakita ko po sa inyo. At baka mamaya pamilyar po kayo sa mga ganitong uri ng mga coins. So hindi tayo nakapag-video dun sa table natin. Ayan, nililinis pa po, no? <laughs> May inaayos. So ayan. <clears throat> So ayan mga kapatid, kitang-kita nyo naman. Ayan po. Susum natin mga kapatid. Ayan mga kapatid. Yan po yung patuloy natin binibili. 50 centavos, Pilipinas. 1945, 1944. Pababa po, no? 50 cents, 50 centavos, kasama po yan. 1945 at ito 20 cents. Kasama po yan, 1945 below. Ayan, 1918 pa po ito. At itong mga 10 cents. Ayan po mga kapatid, 10 centavos. Kasama rin po yan, no? 1944, 1945 below po.
Ayan, 20, itong mga ganito, 1958, ayan, naisama lang. Pero hindi po natin to binibili, no? Binubukod po natin yan. Kalimitan dyan mga kapatid, 1944, 1945. Ayan mga kapatid. Ayan, mga ganito po yan ha. Okay, so dapat pamilyar kayo para at least kung meron kayo, ayan, mag-direct message na po kayo agad sa ating Facebook page. So, picturean nyo po agad mga kapatid at isend sa atin. So, ito po yung mga nabili nating mga Morgan Dollar. Ayan po. <clears throat> Isa rin ito mga kapatid sa mga patuloy nating binibili. Ayan, yung mga ganitong uri ng silver coins. Ayan, US Philippine coins mga kapatid. So, itong mga ito mga kapatid, sa collector din natin nabili. Ayan, mga Morgan Dollar po yan. Kaya kung meron kayo, pwede ko pong bilhin sa inyo. Ayan. Kaya ito yung may lagayan mga kapatid. Pag mamayari po ng collector din po ito. Ayan, 1910. Mga common US Philippine coin. So kung meron kayo mga kapatid, ayan, mag-direct message kayo. Still buying po tayo ng mga ganitong uri ng klase ng coins. At patuloy po nating binibili ito. Okay? So ayan mga kapatid. Yun lang po. Maraming maraming salamat po. In-update ko lang po kayo sa lahat po ng mga nabibili natin. Meron pa po tayong mga parating. Abangan nyo po yun. Mga hard to find coins, error coins, at mga ganito pa rin mga kapatid, silver coins. Napakarami pong nakapagbenta sa atin ng mga ganito. Okay, so maraming maraming salamat po and happy hunting sa inyong lahat mga kapatid.